Hi! This is how we celebrate Christmas sa aming probinsya. By the way, it's me, Jicelle, teacher by heart, housewife by choice, living in Bohol. Samahan niyo kami as we share a simple yet exciting life as a young married couple. Ang celebration na ito ay nangyari December 25 ng gabi. And yes, late na nga ang pag-upload ko nito, mga mi. Ako lang kasi ang gumagawa ng script, nag-e-edit ng video, plus voice over pa. And may mga gawaing bahay pa, kaya ayan, ihabol ko muna ang pag-upload ng video na ito bago mag-celebrate ng New Year. Yung mga taong nakikita nyo sa video, halos lahat ay mga kamag-anak ko. May iba first degree cousin, second, third, and so on. Sa punto ngang ito ay kakarating lang namin sa venue and hindi pa nagsisimula ang program, kaya ayan, tamang kulitan at pagpapa-cute lang muna kami sa gilid. Ito nga pala yung tinatawag naming Christmas party sa purok. Ewan kung makaka-relate ba kayo sa term na purok, mga mi. Pero dito sa amin, yearly may ganito talaga kaming pagtitipon. Ang aming purok ay nahahati sa pitong kriska o cluster. Bawat cluster naman ay may kanya-kanyang table na naka-assign. Kung napansin nyo, super ganda ng decoration namin dahil meron ngang decoration contest. Hindi sa pagmamayabang, pero every year nananalo ang cluster namin when it comes to decoration. Kaya ayan, bongga at ayaw pakabog ng aming table. Sa puntong ito ay nagsimula na nga ang program at first part ay syempre hindi pwedeng mawala ang dinner. Pagkatapos namin kumain, maya-maya ay nagsimula na ang second part ng program, which is ang Daigon Contest. FYI, Daigon in Tagalog ay caroling. Nagulat nga ako dahil kinall out yung pangalan ko sa stage. Ayun, at napasama pa nga sa mga judges. For the oo naman ng person, kaya ayan at serious mode muna si ante nyo. Ayan, at may pasayaw-sayaw pa ang ante nyo. Natapos na nga ang Daigon Contest, kaya habang hinihintay namin ang announcement ng mga nanalo, kanya-kanyang kulitan at picture taking na namin dito. Shout out nga pala sa mga pinsan kong nahagip ng ating camera. Announcement na nga ng mga nanalo at sobrang saya namin dahil nanalo ang aming cluster sa decoration and Daigon Contest. Simpleng pagtitipon lang ito, mga mi, pero kita ang saya at galak sa bawat isa. Tingnan nyo naman yung mga ngiti na yan. Ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. Last part na nga ay ang exchange gift and after ay nagsayawan na ang lahat.